Good morning sa lahat, sa lahat-lahat ng mga nanonood at bilang content and digital rising creator. So, i-explain ko lang po based to my experience ko ha, kasi sa totoo lang kasi dati nagtatrabaho din ako sa mga shooting. So, nakikita nyo dun pala sa mga step by step, merong 1,000, 2,000, 3,000. Tapos merong director. Kasi po, bilang naggagawa ng mga video, sa atin po is napakahirap po pala. Hindi po biro. Kasi ikaw ang magpo-production, ikaw gagastos, maglo-load ka, magwa-wifi ka, tapos gagawa ka ng content. So ikaw ang magdi-direct. So gagastos ka, mapapagod ka, mapupuyat ka, kakagawa. Kaya hindi po ito jackpatan sasabihin na pagka nagkaroon ng isang viral. Lahat po talaga pinag-aaralan. Kaya para malaman nyo po, lahat. Kasi tignan nyo po pag may shooting isang tao, pag gagawa ng stage, gagawa ng event, puyat. Kasi inaabangan yung artista. Dito, ikaw ang artista nga lang. Ikaw yung gagawa ng video mo. Ikaw yung magmamanage. So, kaya dapat mapag-aralan po ninyo. Hindi po basta upload lang din ang upload talaga. So, gagawa ka talaga ng isang magandang video para mapanood ka ng mga tao. Hindi pwedeng sasabihin mo din na buti pa siya, ganun, ganyan. Hindi. Pinaghirapan po yun. Pinagsikapan po, at least nag-click. Nag-click yung video na pinagsikapan, tapos pinag-aralan. Ganun po kasimple. Pero mahirap. Simple lang kung titignan. Pero pag gagawin po, mahirap. Kasi iniisip mo pa lang, kala mo madali. Pero pagka ginawa mo na, that time, nandun na yung parang nagdadalawang isip ka kasi baka mamaya. Tapos ginawa mo pa ng video, inedit mo ng tugtog. Kala nyo ba pag-edit matagal? Hindi pwede sabihin mo pagka nag-edit ka. Kaya karamihan po, sa totoo lang, maraming nakaka-copyright, maraming nagkakaroon ng flag. Kasi in-upload ka agad. Ang maganda po kasi doon, i-edit mo muna. Meron kang isang editor or meron kang isang power director. So yan, para makita nyo. Kung ganyan video ang bibidyoan mo kagandang lugar, tapos gagawa mo siya ng content. So gagawa mo siya ng image. So tugtog na maganda. Baka mag-click. So yan, explain ko lang sa inyo. Sa lahat po na gumagawa din ng mga video, wag po kayong mawalan din ng pag-asa. Talagang lahat po talaga pinagsisikapan. Hindi pwedeng sabihin mo kasi na gano'n lang kadali. Mahirap po. Kaya po karamihan yung isa, iba sumusuko. Kasi akala nila ganun kadali, pero hindi po.
Pera nga kasi kikitain mo dito dahil dollars, kaya nagkakaroon ka nga dito ng pinag-aaralan, meron tayong mga activities na dapat pag-aralan natin, pagsikapan natin maayos. Kasi po sarili po natin itong channel. Po, pwede kasing sabihin natin na yung video mo pwede kunin ng iba pagka hindi nga talaga naka-verify yung pangalan mo. Means yung isa parang company yung sarili mo eh. Sa sunod, pwede ka na kumuha ng tao, gagawa ka ng mga video, meron ka ng mga kasama, may mga collaboration na. So, ibig sabihin, lumalaki na production mo. Ganon po kasimple na mahirap. Ganon kasimple na mahirap. So, talagang lahat talaga pinagsisikapan. Hindi pwede kasi sasabihin mo na ganon. So, sana maintindihan nyo yung sinasabi ko na pagod at puyat din talaga. Kasi iniisip mo gumagawa ka ng sariling video, gumagawa ka ng sariling content para mapakita mo sa tao. Tulad yan, nagbibideo ko niyan, lalagyan ko siya ng background na tugtog. Tapos yung background na tugtog pala is copyright. So, di ba, sayang. So, imbis nakikitain mo ng sarili, meron ka pang kahati. So, napakahirap na simple pero napakahirap kasi ano, dahil hindi naman natin sa totoo ito pinag-aralan, hindi tayo nag-aral ng ganito na bilang photographer o videographer na dito lang tayo natuto sa paggagawa ng video. Nainganyo lang tayo. Di ba? Tama? Maingganyo tayo dahil yung iba kumikita. Pero ang totoo po yun, halos karamihan gumagawa ng mga video, mga nag-aral po yun. Meron po silang mga editor, may mga videographer, may mga video editing. Kasi nga po, pinag-budgetan nila, ginastusan nila. Kasi alam nila babalik sa kanila yung pinaghirapan nila. Hindi katulad na karamihan natin dito nagre-reels lang. Nag-e-expect. Diba? Siyempre nga naman dollar eh. May inganyo ka. Tapos sisisihin nyo si Meta. Sisisihin nyo bakit ganito ganyan. Sa totoo lang tayo di na may pagkakamali. Hindi tayo nag-aral. Hindi natin pinag-aralan kung paano gagawin. Pero kung pinag-aralan natin yung gagawin natin, the best. Kaya shoutout ko si Juniper ha. Galingan mo kasi dito kasi kailangan may sponsor ka sa challenge na to. Yung paggagawa mo ng mga video sa sarili mo, kailangan talaga may sponsor. Pag wala ka sponsor, kasi tatamarin ka eh. Pero pag may sponsor ka, talagang sisipagan mo, gagalingan mo. Kasi may bumabudget sa'yo, may gumagastos eh. Ibig sabihin nun, magsasucess ka, Meron kasi pera doon na lumalabas. Tapos may pera din papasok. So, kaya nga meron mga katulad niyan, dapat may mga pero sa akin may mga nag-offer lang secretary about sa mga ganitong gagawin. Kaya blessing lang yun sa akin kasi may mga willing tumulong. Kaya yun ang ini-explain ko. Sana mapanood nyo tong video na to para maintindihan nyo yung sinasabi ko. Hindi naman po kayo sabihin na ini-discourage. In-encourage ko nga kayo. Talaga, kaso nga lang, mahirap. Production po kasi ito paggagawa ng isang content video na tayo sa cellphone natin. Pero mas maganda po at talaga magki-click kung ito ay meron mga naka-budget. Kaya na, sabihin ko na sa inyo totoo, talagang dapat merong nakalaan. Tapos meron nag-aaral para matutunan lalo lahat. Kasi marami ka makikita content na gagayahin mo o pwede ka gumawa ng isang content na magki-click. Kasi creative tayo eh. Marami tayong nakikreate. Marami tayong gustong gawin sa mga video na gustong panoorin ng tao. Yun po yung totoo. Kasi pagka nakita ng tao maganda yung ginagawa mo na video tapos alam niya, katulad po yung kay Beatmaster, hindi po biro yung ginagawa niya na vlogger. Sa totoo lang po gastos yun. Pero marami silang natutulungan kasi yung kinikita nga naman nila, binibahagi nila sa tao. So, may mga, ayan, isipin nyo, maging matalino sana kayo. Yung mga nakikita nyo, mga nagbablog na iba na makikita nyo nagsasuggest na ganito, ganyan. Wala sila tinutulungan. Alam nyo kung ano nangyari? Sinasarili lang nila yung pera nila. Nagpapayaman sila, nagpapayaman. So, dapat ma-aware kayo sa ganun. Hindi nyo dapat tangkilikin yung mga ganun tao. Ang tangkilikin nyo yung magiging masaya kayo. Kasi ang buhay natin talaga dito, malungkot dahil walang pera. Ngayon, kapag wala kang pera, siyempre gagawa ka na para magkapera ka, magtatrabaho ka. Ganun lang kasimple yun. Pero yung tao pinapanood mo lagi, at lagi-lagi mo pinapanood, pinag-aaksaya mo ng panood dahil natutuwa ka sa kanya, tapos nangingi ka na pang load sa nanay mo o kainin ng tao, hingian mo ng load para lang mapanood lang yung mga sinusubaybayan mo. Mali po yun. Hindi po, wala pong tulong yun, walang saysay. Pero yung mga tao, alam mo na pwede ka matulungan balang araw, jackpot ka doon. Kasi sinusubaybayan mo yung lahat ng kanyang video na nabibigay ng tulong sa kapwa. Hindi ko sinasabi yung sa akin, wag. Kasi hindi ko naman nga dyan. Ang sa akin lang, gusto ko lang may matutunan kayo. At least aware kayo doon sa mga ginagawa ng mga iba na ang kala nyo natutulungan kayo, hindi. Di ba?
So, yan lang. Aral ko lang sa inyo na talagang napakasimple pero mahirap. Kasi ho, dito lahat gagastos ka talaga. Kasi ibig sabihin namumuhunan ka. Talagang gusto ko lang malaman ninyo na hindi kayo magki-click at sabihin na pagka nagkaroon ng isang viral na video, hindi po. Dapat po pinag-aaralan talaga. Para at least <clears throat> malaman nyo yung katotohanan na ito po hindi naman sabihin natin na ganun lang kadali. Kasi po sa tagal nga po eh, di ba? Ang tagal ko din nagba-vlog, ang tagal ko din nagbibideo. Ngayon ko lang na-realize, kung meron na nagbabudget sa akin noon pa, click na. Kasi hindi, sarili ko lang eh. Ako lang gumagawa ng sarili kong video. Di ba? Tapos ginagaya ko lang sa TikTok. Tapos gumagawa lang ako ng isang content. So, kaya-kaya ako magpatawa, lalo pa pag may kasama. Pero kung may producer ka tapos meron mga budget, kahit saan mag-shooting, pupunta mga ibang lugar, maganda kasi gastos yun, gasolinas, tapos pagod, puyat. So, siyempre yung pagkain. So, yan. Para at least lang po, alam nyo lang po yung totoo. Hindi po biro ang paggawa ng isang video o pagre-reels din. Dahil dito lahat nakasalalay din ang inyong account. Channel mo yan eh. 'Di ba? Kailangan gagawa ka ng isang strategy, technique, street smart lang, diskarte. So, para at least magustuhan ng tao. So, ayan. Magandang magandang umaga sa inyo, eh, magandang tanghali, magandang hapon. Saan man sulok ng mundo. Salamat po kasi kahit pa paano napansin niyo yung mga video ko. Kahit kaunting nanonood, okay lang. Thank you very much.